Halos 200 Chinese na nahuli sa mga iligal na POGO hub sa Pilipinas ang nakatakdang i-deport pabalik ng China ngayong pong araw.
Ang ilan sa kanila may iiwang anak sa kinakasamang Pinay. May ulat on the spot si Salima Refran. Sam?
Raffy, Connie, kulang isang buwan nga bago yung tinakdang total POGO ban sa pagtatapos ng taon ay ide-deport ang halos 200 POGO workers pabalik ng China ngayong tanghali. Ang ilan sa mga binuo nilang mga pamilya, malungkot na namaalam sa mga aalis na nilang mahal sa buhay. Mahigpit na yakap at matatamis na halik ang ginawang pamamaalam ng ilan sa mga ide-deport na POGO workers sa kanilang mga mahal sa buhay. Bumuhos naman ang luha ng mag-anak na ito. Maiiwan kasi ng amang Chinese hindi lang ang kanyang Pinay na partner, kundi maging ang kanyang 5 buwang gulang na anak. Posibleng ito na ang huling pagkikita ng mag-ama. Kasama kasi ang lalaki sa 190 na POGO workers sa ide-deport pabalik ng China ngayong tanghali. Ang sanggol, tinaguri ang POGO baby na sinusuportahan ng PAOCC. Masakit rin para sa mga asawa at partner ng ilang deportee ang pamamaalam. Narito po ang pahayag ng ilan sa kanila.
Sana po, mahal na Pangulo, tulungan niyo po kami. Sana po bigyan ng chance na makabalik po yung partner ko.
Ang unfair po kasi nila. Yung mga Chinese na hindi nagtatrabaho sa POGO nadadamay. Kabilang na yung asawa ko.
Raffy, Connie, bukod nga sa DSWD, nakikipag-ugnayan na rin ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC sa Chinese Embassy sa Pilipinas para sa mga POGO baby o yung mga Chinese, yung mga magulang. Sabi ni PAOCC Executive Director Usec Gilbert Cruz, problema nila ngayon ang magiging status ng mga bata dito sa Pilipinas, lalo pagdating sa issue ng birth certificate ng mga sanggol. Ide-deport ang mga Chinese silang mga magulang dahil sa immigration violations. Galing sila sa mga raids sa mga POGO sa Lapu-Lapu, Cebu, Bamban, Tarlac, Clark sa Pampanga at dito sa Pasay. Paalala ng PAOCC, may hanggang December 31 ang mga dayuhang POGO workers para umalis ng bansa. Pagsapit kasi ng unang araw ng 2025, ituturing na silang illegal aliens. Ang PAOCC sinabi naman na paiigtingin ang kampanya kontra illegal na mga POGO pagsapit ng Enero. Samantala sa mga oras nga na ito, Raffy, Connie, ay nasa loob na ng terminal yung mga ide-deport na POGO workers. Ngayong tanghali ang kanilang flight pabalik ng Shanghai sa China. Yan muna latest mula nga dito sa NAIA Terminal 1. Raffy, Connie.
Maraming salamat, Salima Refran.
Maraming Umapaw ang ilang ilog sa Cagayan Valley Region dahil sa maulang panahon. Nilamon na ng tubig ang Bacolod Bridge sa Ilagan, Isabela. Perwisyo man ito sa maraming residente, ang ilang magsasaka natutong mangisda na sa gitna ng baha para kahit papaano raw ay kumita. Sarado rin sa mga motorista ang Pinacanauan Road at Kapatan Overflow Bridge dahil sa pag-apaw ng ilog. Umapaw rin po ang iba pang ilog gaya ng Cagayan River. Pinaghahanda ng lumikas ang mga nakatira malapit sa ilog. Ang pag-ulan sa rehiyon dahil sa shear line ayon sa PAGASA. Patuloy na magpapaulan ang nasabing weather system sa halos buong Northern Luzon ngayong araw. Amihan naman sa extreme Northern Luzon habang local thunderstorms ang maaasahan muli sa nalalabing bahagi ng bansa kasama na po ang Metro Manila. Asahan ang katamtaman hanggang sa malalakas na ulan sa Cagayan, Isabela, Apayao at Kalinga. Kaya mataas pa rin po ang banta ng baha o landslide. Base sa outlook ng PAGASA, hanggang December 10, posibleng may mabuong low pressure area sa silangan ng Mindanao pero mababa po naman ang tsansang maging bagyo. Mula December 11 hanggang December 17 naman, may panibagong LPA na posibleng maging bagyo. Sakali mang matuluyan, maaari itong tawirin ang Visayas, Mindanao, Palawan areas. Maaari pang magbago ang mga datos na yan kaya manatili pong nakatutok sa aming weather update.
Nahuli-cam sa Quezon City ang panghahablot ng isang lalaki sa bag ng isang call center agent. Tumanggi magkomento dyan ang naarestong suspect. Balita hatid ni James Agustin.
Nakapayong habang naglalakad ang isang babae sa bahaging ito ng Barangay Paang Bundok sa Quezon City. Dumating ang isang AUV na biglang huminto sa kalsada. Biglang sumulpot ang isang lalaki at sapilitang kinuha ang gamit ng babae. Nakipangbuno pa ang biktima kaya siya natumba. Tuluyang nakuha ng lalaki ang pakay niya, tsaka mabilis na sumakay sa AUV paalis sa lugar. Sinubukan pang habulin ng biktima ang sasakyan. Ayon sa pulisya, nasa maayos namang kalagayan ng 40 anyos na biktima na isang call center agent.
Habang papasok po siya ng trabaho, bigla pong merong dumating na sasakyan. So akala niya kung sino yung dumating na sasakyan, bigla na lang pong inagaw yung kanyang bag.
Nakapagsumbong ang biktima sa pulisya na nagsagawa ng follow-up operation. Kumalap ang mga otoridad ng iba pang CCTV footages. Doon nasundan kung saan mga kalsada dumaan ang AUV na ginamit sa krimen. Nakita rin ang plaka nito.
Sa loob lamang po ng 10 oras, sa pakikipagtulungan din po ng ating mga barangay at ating mga CCTV, natuntun po agad natin yung suspect. So natuntun po natin yung location niya.
Naaresto ang isa sa mga sospek, 38 anyos sa lalaki. Tinutugis pa ang kanyang kasabwat. Na-recover ang ginamit nilang sasakyan pero hindi na nabawi ang mga ninakaw sa biktima, kabilang na ang cellphone at pera. Nang tanungin kaugnay sa kanyang pagkakaaresto,
No comment na lang po.
Pero sa inyo po yung sasakyan, sir?
No comment po.
Nasampahan na ang sospek ng reklamong robbery. James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Dalawang sunod na buwan nang bumilis ang pagmahal ng mga produkto at serbisyo sa bansa. Ayon sa Philippine Statistics Authority, 2.5% ang naitalang inflation rate nitong Nobyembre. Bagamat bumilis ang inflation sa naturang buwan, isa pa rin ito sa mga pinakamababa o magbagal na inflation ngayon pong 2024. Sabi ng PSA, ang pangunahing dahilan ng pagbilis ng inflation ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng pagkain, partikular na ang mga gulay, isda at karne. Nakaambag din sa pagbilis ng inflation ang mabagal na pagbaba ng presyo ng gasolina at diesel. Ang inflation po ngayong Nobyembre pasok naman sa 2.2 hanggang 3% forecast range ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Tinututukan daw ngayon ng BSP na mapanatiling stable ang presyo ng mga bilihin.
Magandang balita para sa mga mamimili. Simula ngayong araw, makakabili na ng 40 pesos kada kilong bigas sa ilang palengke at istasyon ng tren sa Metro Manila sa ilalim ng Rice for All program ng gobyerno. Ang mainit na balita hatid ni Bea Pinlac.
Sa tindahan ng bigas na to sa Kamuning Market sa Quezon City, kahanay ng sari-saring klase ng bigas na binebenta ng 50 to 75 pesos kada kilo, ang well-milled rice na 40 pesos kada kilo ang presyo. Isa ang Kamuning Market sa limang palengke sa Metro Manila na magbebenta ng 40 pesos na bigas sa ilalim ng Rice for All program. Pati sa MRT 3 North Avenue Station at LRT 1 Monumento Station, ganito na rin ang magiging bentahan. Para sa maraming mamimili, magandang balita yan dahil mas makakapag-budget daw sila ng kanilang bilihin.
Itatry ko. Kasi mukha naman maganda. Tama yun. Pangmasa. Tama yun.
Mababa na talaga yan. Sa panahon ngayon, <laughs> kasi halos lahat na yun, mahal na eh. Oh, yung 40 pesos, kaya na yan, pangmasa na yan.
Pero ayon sa ilang tindero na nakausap natin, sila raw ang naiipit sa direktibang ibaba ang presyuhan ng bigas nila sa 40 pesos.
Nagpababa ng presyo ng bigas. Wala po magagawa. Yun po ang gusto eh. Magbaba ng presyo ng bigas. Lugi ma'am, laging lugi. Kami ho naepektuhan. Magbibigas.
Bagaman swak na sa bulsa ng ilang mamimili ang 40 pesos na bigas, hiling nila.
Mas maganda po kung ibababa pa nila yung presyo ng ano. Kasi kagaya namin ng mga walang trabaho yung ibang tao na gustong bumili ng bigas na ano, mura, makakabili sila.
Kung may 39, mas okay pa. Makamura ka pa.
Dapat nga mas mababa pa.
Magbebenta rin ng 40 pesos na bigas sa mga kadiwa ng Pangulo Stores na bukas Martes hanggang Sabado, 8 a.m. to 5 p.m. Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.